Hi, magandang gabi. Okay lang, may istorbo kayo?
Okay lang.
<laughs> Okay lang. So, bali, ano, naghahanap ako ngayon ng single na boy. So, may tanong lang ako, sir, single ka?
Opo.
Ah, okay. O, alang magagalit, ah.
Opo.
Ba- Bali, <laughs> ah, bali, ano, ah, ipapartner lang kita sa, ano, sa single na girl.
Sige po.
For photoshoot lang.
Sige po, sige po.
Okay lang. Ano pangalan nila?
James po.
Ah, James.
Opo.
So, saan sila nag-aaral?
Sa University of Perpetual Help System Dalta sa may Molino Campus po.
Mga ba?
Kompleto po.
<laughs> Ayun. Ah, bali, ano, bali may nakita na kasi akong girl na pwede i-partner sa'yo.
Mm, oh, sige.
Sure ka, wala magagalit ah.
Hindi po.
Ayun na yun si ate. Ikaw bagay kay kuya eh. Kanina ko pa kayo nakikita dalawa eh.
That children play and no more than a game.
<laughs> Ayun no, tumatawa na. Ayun no, ito, ito. Okay lang.
Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day.
Okay lang ano, ah, may istorbo kita.
I love you more each day.
Okay lang kasi kanina pa kita nakikita eh. Ang ganda mo ngayon, ma'am. At ah, <laughs> single sila.
Yes po.
Okay. So, ano pangalan nila?
Christine.
Christine. Okay, ilang taon na?
Ah, nineteen.
So, ito pala, yung ah, Enero Cafe.
I love not a game that children play.
Dito siya ngayon, nagtitinda. So, magkakaroon lang tayo ng couple photoshoot lang.
So tell me that you'd stay.
Ah, sir, shake hands. Shake hands kayong dalawa.
Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more.
Tagasan pala sila, ma'am?
Ah, mga po taga Ligas.
Ligas. Ikaw, sir, tagasan ka?
Bayanan po.
Bayanan. So, Ligas, Bacoor lang din, di ba?
Ah, malapit lang.
Oh, malapit lang. Okay.
Kaya-kaya puntahan.
<laughs> Uy, parang close na kayo. Magkakilala ba kayo?
Pala, taga-Perbs.
Ha?
Same school.
Ah, anong, anong ano mo? Anong course mo?
Ay, A B M po ako.
A B M ikaw?
Ah, H E po.
Ano?
H E po, Home Economics.
Home economics, so bagay. <laughs> O, magkakadate na si sir sa Pasko, tsaka si ma'am. <laughs> Oh, game, game. Tapos tingin ka sa kanya, sir. Habang nakaganon siya, tingin ka sa kanya. So, one, two, three. Para sa coffee shop ang forever, no? <laughs> Para sa coffee shop ang forever. <laughs> <laughs> Para mag-close na kayo, no?
Hindi po, nakikita ko po siya kasi
Hindi po. Hindi ko nga po siya kilala eh.
Ah, nagka, nagkikita na kayo.
Siya lang po. Hindi ko siya nakikita.
Kailan?
nakikita ko po siya.
Ah, sa school? Ah, okay, nagkikita na pala sila sa loob ng school, no?
Hindi, hindi naman po kami nagpapansin.
Ah, parang ano lang, parang nagkakasalubong lang. Baka soulmate mo na, no? <laughs> Tapos tingin ka sa kanya. <laughs> Tingin ka sa kanya, tinginan kayo. One, two, three. <laughs>
Bagay daw. Ano masabi mo, kuya?
Tapos ano, ha?
Bagay daw.
Ah, tinginan nga kayo. Eh, nasa coffee shop talaga ang forever, no? <laughs> Parang nag-uusap kayong dalawa. Ay, nag-uusap silang dalawa. Tingin kayo rito. Yeah, one, two, three. <laughs> Ayun, no? Ang cute. Ang cute ni ma'am, ano, oh. Ayun, oh.
Love is just a game that children play, and no more than a game. Till I met you, I never knew what love was till I met you. This feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Mm-hmm. I believe you. I believe in every word when you say I love you all the way. Now I could swear love is not a game that children play.
<laughs> Ay, kamusta pala?
Promote pa oh.
Kamusta pala ang ano, experience ang uh, photoshoot? Dito ka, sir. Kamusta pala?
Ah, first time po kasi, so nakakaba, nakakakaba din po talaga. Lalo na pag random people.
Aba.
Pero, ah, naka-eye to eye ko nga po kasi siya kanina.
Ay. <laughs> Ay. Naging customer mo pala. Tapos, ikaw, sir, ano masasabi mo?
Ano, nakakakaba din. Na at the same time, exciting.
Ah, exciting, no?
At saka ano, yun lang, yun lang.
Meet new people.
Ano masasabi mo kay ma'am?
Maganda siya. Kaya ako nga siya nakatitigan kanina eh.
Oy. Oy. Ikaw sir, ma'am, ano masasabi mo?
Breakable po kasi yung ano eh.
Ha?
Nakaka, nakakadala po yung mata niya, yung eye contact niya sa ibang...
Ay, ganda daw ng mata mo, sir. Nakaka, ano to, nakaka, nakaka-attract, sir.
Attracted po ako sa eyes niya.
<laughs> Gwapo naman si sir, ma'am.
Sakto lang.
Wala, walang naman, sir. Gwapo naman talaga.
Sakto lang. <laughs>
<laughs> Di ba dito ka nag-work? Ah, baka promote mo na.
Yes. Um, ah, bis- ah, meron din po kaming shop sa A T C Alabang. Meron din po kami sa Somo and sa S- Camella Springville po. Ma, masarap po yung kape namin dito. Made with love.
Okay, punta na kayo dito guys sa Soma Market. Hanapin niyo itong Enero Cafe. Masarap yung kape nila dito, ay no? May sila, yan. At uh, ma'am, anong merong ano, ano meron dito sa ano nyo, sa Coffee Enero?
Um, ano po, yung coffee po din dito namin mula galing pang Batangas and ano po, quality din po yung talaga yung lasa dito. Bestseller, Uno Latte, French Vanilla, Mo- Mocha, yun yung masasarap tikman.
Ayun, binabalik-balikan kayo ng mga customer nyo, no?
Po. Yes po, visit us tuwing mula Friday to sa Sunday.
Ayun guys, punta na kayo dito guys sa Soma Market at uh, maganda dito. Merong sounds at uh, maraming pagkain dito. At uh, una nyo puntahan dito guys sa Enero Cafe. Sa mga mahihilig magkape, punta na kayo dito. So ayun, thank you kay ma'am. Thank you sa pagkapahiram kay ano. <laughs> Kay ano, ma'am. Ah, nag-uusap na sila oh. Oy, nagkuha na na kayo ng Facebook.
Opo. Binigay ko.
Ay, ano masasabi nyo?
Magaling po, magaling photogenic.
<laughs> Magaling.
Magaling, magaling.
Binata na, binata na.
Binata na, pwede na.
Oh, may ano ka na. Meron ka ng uh, kadate sa Pasko.
Oy, meron na, meron na.
Uy! Ayan na! May star! May star na siya ng Pasko niya.
Star na, may star na.
<laughs> Kaya, thank you ah, thank you.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you. Uh.
Enero Cafe! Ah!